Pati ba naman ito pinakikialaman mo?
Wala po kayong karapatan na saktan ako. Dahil wala po akong ginagawang masama sa inyo. At hindi ko po nilalason ang isipan ni Terrence.
Ah, kaya pala natuto na siyang sumagot-sagot sa akin. Hindi mo nilalason ang isip niya. Mabait na bata si Terrence. Kilalang kilala ko siya. That's why he deserves the best. So, dapat alam mo na hindi ka nababagay sa kanya. Ano ibibigay mo kay Terrence? Ang mga tira-tira ni Arnold. Anna, you're already a damaged good.
Pipilitin ko pong maging magalang sa inyo. Dahil ninong kayo ni Terrence. Pero ipapaalala ko rin na yun lang ang papel niyo sa kanya. Wala kayong karapatan panghimasukan ng relasyon na.
Diyan ka nagkakamali. May pakialam ako sa lahat ng desisyon ni Terrence. Sa buhay niya at pati na sa relasyong sinabi mo. Hindi lang ako ninong ni Terrence. I am his father.
Ano?